Yung nga, yan, katulad yan, yan ang kinukuha niyo. Ano ba mga kinukuha ninyo?
Ayan, yung mga gulay. Gulay, para may...
May panluto kayo.
Oh, katulad ngayon, sarado yung mesol namin.
Oo nga daw, sinabi nga sa akin kahapon eh.
Pangalawang araw ngayon.
Oo nga, wala kayong makuha ng pagkain ngayon.
Oo.
Oo. Oh, good morning. Oh, kumusta naman? Ano balita?
Ayos na ano, ito.
Nag-ano ako ng makakain sa...
Oo nga, wala nga kayong... Ano yun, talagang araw-araw yan, ginagawa ninyo, kumukuha kayo ng pagkain.
Araw-araw yan.
Kaya sinarado na yung misol eh.
Oo nga daw, sabi nga niya, siya yung kausap ko ka Facebook na lumapit nga eh. Oo. Ayan yung mga pagkain na kinukuha ninyo.
Mga kabayan.
Kahit yan, kukunin niya yan.
Hindi, hindi, yan, tatapon na yan.
Tatapon na yan. Tapos dito yung basura na tinatapon nila, no? Yan yung basura.
Bago nila itapon, kumain mo muna namin muna.
Bago nila, Titingnan niyo muna kung talagang hindi na pwede. Yan, bakit hindi na pwede yan? Bulok na ba yan?
Hindi, hindi, pwede pa yan. May kukuha niyan yan.
Ah, may kukuha niya, may kukuha nito dito.
Kaya
Ito may kukuha. Ano ang nararamdaman niyo sa ginagawa niyo na sa Saudi kayo, namamasura kayo?
Masakit. Masakit sa amin pa, paano kung malaman pa ng mga pamilya namin to, sir. Alam nilang naka-abroad ko, makaka-abroad ka dito, pero wala rin naman.
Oo nga eh. Sa Saudi, namamasura.
Oo.
Bili ng bigas? Halika kayo sa kotse kasi may pera ako doon dito. Wala akong pera. May 50 real ako doon.